Nakikita ni Rita Daniela ang pagkakataon na hindi banta sa gitna ng mga ABS-CBN stars na nagtatrabaho ngayon sa GMA7. Ano ang masasabi ni Rita Daniela sa pagdadala ng mga ABS-CBN stars sa GMA7? Bilang isa si Rita sa mga nag-perform sa contract signing ng GMA7 at It's Showtime noong March 20. Hiningyan ng opinyon ang singer-actress tungkol sa bagong partnership ng Kapuso at Kapamilya Network. Lahad niya ay napakasarap sa puso kasi sabi nga ni Meme Vice Ganda, it's a very iconic historic and mothering event of the year. And sa dami ng pwedeng mag-perform that day ay isa ako sa napabilang at naalala nila ang sarap sa puso na binibigyan din ako ng importansya ng network ko. Nararamdaman din ni Rita ang pagiging ate sa mga baguhan. At bulalas niya, ang sarap sa feeling. Sa pagpapatuloy niya, kasama ko yung mga TNT Champions na meet ko. Tapos kasama rin yung mga The Clash Champions natin. Which is, syempre, nakakasama ko na sila sa All Out Sundays. Isang hindi malilimutang karanasan para kay Daniela ang nangyari. Nakakataas balahibo at nakakaiyak marinig in person yung mga speeches ng lahat. Nakakaiyak siya. E-ere na sa Kapuso Network ang It's Showtime. Simula ngayong Sabado, April 6, 2024. Dahil sa naganap na performance ng sa contract signing, may chance na rin ba na maging guest ang 29-year-old performer sa It's Showtime? Hindi raw threat para kay Rita kapag may show o artist na galing sa ibang network na lumilipat sa GMA7, kung saan homegrown talent ni Rita. Pwede na silang mag-singing showdown sa kantahan ni Angeline Quinto na nasa bakuran ng ABS-CBN. Pahayag niya, "Personally, I don't think it's a threat. Kasi it's really actually para sa isang artista na mas lalawak pa yung oportunidad mo. Para sa akin, if you're confident enough and you know what you're capable of as an artist, you won't ever feel that you're the threatened."